Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Bishop Tonyo at nagpapasalamat ako sa inyong patuloy na pagsubaybay sa Dear Bishop Tonyo. Noong nakaraang linggo, ibinahagi ni Marites ang kanyang bigat na dinadala bilang isang nagsusumikap na ina. Pagod sa trabaho, natatakot sa kinabukasan, at nakakaramdam ng pag-iisa sa mga responsibilidad na halos siya na lamang ang humahawak. At noong Biyernes, binalikan natin ang kanyang sulat. Pinaalalahanan natin si Marites na hindi siya nag-iisa, na may karapatan siyang mapakinggan at na may lakas sa pagharap sa kanyang sitwasyon sa pamamagitan ng suporta ng pamilya, ng komunidad at ng pananampalataya. At marami rin sa inyo ang nagbigay ng payo at malasakit sa comments. Maraming salamat po. Kaya ngayon, muli ko kayong inaanyayahan. Kung kayo man ay may pinagdadaanan, may gustong ikwento o may tanong na nais ilapit, magpadala lang po kayo ng mensahe sa Facebook Messenger. Mag-P M lang kayo, open wide ang ating espasyo para makinig. Sa Miyerkules, babasahin ni Rea ang bagong liham. At sa Biyernes, hahanapin natin muli ang liwanag at direksyon sa pamamagitan ng pagninilay at pastoral na payo. Andito lang ang Dear Bishop Tonyo para sa inyo. Maraming salamat at inaabangan ko ang inyong mga mensahe.